Sa inyong classmates, right? Okay. And that's the reality of learning. May sasaktan ka, may mga pagsubok, naluluha ka, may mga pagkata- pagkakataon na matutuwa ka. Okay? So I hope you've learned something for today. Sana, yung mga positive na yan makip ninyo, yung mga sinunog ninyo, sana panindigan ninyo. Minsan kasi may mga pangako tayo sa ating sarili na hindi natin natutupad. But please try. Panindigan ninyo yung mga sinunog ninyo. And yung mga positive na yan, ilagay ninyo sa huling pahina ng inyong mga portfolio. I'll be checking that on the last quarter of this year. Malinaw? But if you have a Bible, iligpit nyo sa pinakapaborito ninyong pahina. And after that, pagdating ng pag-collect ako ng portfolio, insert it to the last page beside your reflection for the year. Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan?